Mga pera ito ng Hapon na ya.
Oo.
Hala. Grabe oh. Japanese. Nakasulat pa Japanese government. 10 pesos ito. Yung mga Japanese na pumupunta rito, ito yung mga dala.
Oo, kasi palitan ng Mga, halimbawa, may mais o kamote, ayan, palitan ng ganun.
pera. Nagpapalitan ng pera at yung mga pagkain. So, yung uso noon ay trading.
<laughs> Parang ganun.
Parang ganun. Tapos, ito naipon nyo.
Oo.
Oh, wow. Grabe. At ang nakakagulat pa nito ay marami pang mga kagamitan ang ipinakita sa amin ni Nanay Trinidad na mga naiwan noong panahon ng World War II. Ito na yung lahat ng mga kagamitan na naipon ni Nanay Trinidad noong panahon pa ng World War II. Makikita nyo yung bahay na yon. Ayan. Yan yung bahay na ginawa panahon pa ng Hapon. Ang usap-usapan dyan sa bahay na yan, umabot pa daw yan ng panahon ng World War II. Ganyan pa rin yung itsura. Ang isa pang misteryoso dito ay may nakatira diyang babae na hindi nakapag-asawa. Kaya i-explore natin yung bahay. Ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba ang tsura at ano nga ba ang kalagayan ng nakatira dyan. Kasi nadadaan-daanan lang ito ng mga tao, pero wala pa daw may nakakapunta dyan sa kanya. Alamin po natin kung ano ang istorya ng buhay niya noong panahon pa ng Hapon. So, baba po tayo. Ayan po yung bahay. Pinayagan po tayo ni Nanay Ining.
Ining. Kay Trinidad, Ining ang palayaw.
Nanay Trinidad na ikutin yung bahay nila.
Oh, na kasi adi, inis, ano ini?
Oo, una dito.
Oh, 63.
Ayan, oh. Nilagyan ng semento, 1963.
Oo.
So, itong hagdanan na to, 1963. So, sinaunang semento pa itong nagamit ninyo.
Ada, ayan na nga.
Antik pa ito?
Oo.
Grabe, no?
Ano, tapos nga eh.
Tapos, itong mga kahoy, gawa pa sa Mga ano, kahoy talaga na sinauna pa, no?
Oo, oo.
Nauna pa yan.
Talagang matibay ito. Yung nag-Yolanda, hindi ba ito na nasira?
Ah, ayun na nga, ito na.
Hindi ba ito nasira?
Hindi, ito na yun.
Ito na yon.
Oo.
So, nakatayo pa rin hanggang ngayon.
Oo.
Talagang napakatibay ng pundasyon ng bahay na ito, no?
Oo, oo.
Pasok po tayo.
Sige.
Yung mga poste, hindi pa ito napalitan.
Ay, hindi pa.
Ito yung mga haligi noon na talagang ginagamit sa mga bahay na sobrang tibay.
Oo. Oo.
Makikita nyo, sobrang tagal na nito na, no?
Oo.
O yan. So, di pa kayo ipinanganak, poste na ito.
Ay, ito, doon yun kasi sa isa namin bahay noon, na sinira, dinala na lang dito ang mga haligi. Pero ito na yun.
Talaga, ito na.
Oo, kasi ano ba, baka bumagsak, di may pang, ano, pandepensa.
Depensa.
Oo.
So, biruin nyo, mga kawaray, simula nang nag-Yolanda, nandito na ito, hindi ito natumba, hindi bumagsak.
Hindi bumagsak.
Makikita natin yung mga poste, halos pare-pareho.
Oo.
Makikita nyo yung mga haligi na nandito. Lahat ng mga haligi, pare-pareho.
Oo, ito lang ang iba.
Ito.
Kumbaga sa ano, ito lang ang dito sa ano, dito lang sa lupa na ito. Pero ito, malalayo yung pinanggalingan niya.
Pinanggalingan. Mga anong kahoy kaya ito na eh? Alam mo?
Ah, ito, ang kahoy ito, ano ang tawag doon?
Ito?
Balagon na anislag.
Oo.
Ito ang pangkaraniwan lang anislag.
Ito, kahoy.
Oo.
So, mga sinaunang kahoy ito. Sa ngayon, wala na nitong kahoy, no?
Oo. Wala. Pag nakita mo yung taas, iba naman ang sahig doon.
Wala na.
Iba-iba ang sahig.
Makikita mo, ganun pa rin yung sahig niyan, hindi pa pinalitan.
Oo. Oo. Akit muna kayo para kayo makakita.
Sige, iaakyat tayo ni Nanay Trinidad.
Pasensya ka mo ha, dahil hindi kami nagkuan kasi nakakaano ka.
Opo. Okay lang po. So, tara.
<laughs> Ah, dito, sohot la ka mo ha, sohot la ka mo kay ito ang pangharang ko.
Explore po natin yung bahay ni Nanay Trinidad. Ayan.
Kasi alam mo naman dito.
Oh. Ah. <laughs> Ayos. High-tech yung mga kahoy.
Ito ni ito di da hagdan abot ito high-tech.
Ito.
Kaya lang hindi kayo nakaabot ng <laughs> kaya lang hindi kayo nakaabot ng lansones.
So, ito nga pala si ate. Anong pangalan mo, te?
Lilia.
Lilia.
Lilia. So, magkapatid po kayo.
Ay, eldest ako sa kanya.
Eldest. So,
Youngest.
Bunso namin niya.
bunso.
Kasi 70, 19
Pinanganak 1942. Yun. 1942 nagsimula yung World War, no? So, nakaabot ka.
ng World War.
Opo.
<laughs> Pero kuan na lang ito mga But pwede na adto an kuan an Per
Mga maliliit pa, maliit pa siguro siya.
So yung nakatira dito, kayong dalawa, siya lang.
Ako lang.
Si Nanay Trinidad, ikaw,
Siya kasi Manila ako.
Ay, nako.
Manila, babalik ka na po.
Malapit na.
So yung may iwan na naman si Nanay Trinidad dito.
Oo. Tingnan mo naman ito ni ini.
Ito?
Oo, para makita mo itong kahoy.
Itong kahoy na to, sinauna pa.
Nara. Oo, Nara yan.
Simula nung naipanganak ka, kahoy na to.
Yeah.
Oh, mula nang itinayo itong bahay, ito na yun. Ang mga sada, wala nang ano, nabawas.
Wala nang nabawas, o wala nang dinagdag.
Wala na rin nadagdag.
Lagayan ng sasakyan. <laughs> Upuan, upuan. Tingnan mo, sobra-sobra na yan.
Tara, pasok po tayo.
Dito, papasok kayo. Ito, ang lamisa. Pero latest na ito ng tatay ko.
Ito?
Oo, buo ito na kahoy, ganyanin mo. Buo.
Grabe, no?
Buo. Buong kahoy yan.
Anong mga kahoy ito, Nay?
Ah, hambabalod.
Ang babalot.
Buong
So, yung
Oo, pareho nito.
kahoy.
mga totoong kahoy talaga yung dati, no?
Pareho nito. Oo.
Yes, kasi ang tatay ko, kuan siya, artistic. Tingnan mo yun yung aming, ito, oh.
Oo. So, yung tatay nyo, buhay pa? Patay na.
Hindi pa tayo na Feliciano Society.
Matagal na.
Matagal na.
Oh, tingnan mo yung kanyang upuan, yan.
Tingnan nyo yung mga upuan, no? Ito yung mga upuan dati.
Ay, ining.
Tingnan nyo, yung mga, yan, yun, ito yung mga upuan na gawa dati, no? Na yung mga lola dati, umaganyan sa
Oo, Nara yan.
Iyan ang kuan na
bintana.
Oo.
adto.
Di nakikita mo ako dito <laughs> sa bintana.
Ayan. Oh, sa bintana, ano?
Oo.
Tingnan mo yung bintana mo.
Tingnan mo, yung mga design, talagang sinauna talaga.
Yan, ayan yung kuan.
Itong design upuan at panahon pa ng Hapon. Ayan, oh.
<laughs> Panahon
Ayan, oh.
Dito, panahon na nga.
ng hapon. <laughs>
Ayan. Yung, sino yan?
Ayan, ang tiya ng tatay ko. Pero ang,
Ming, ming, get up.
kwadro ng nanay ko at saka tatay ko nandoon sa kapatid ko.
Yung larawan na to, anong taon ito nandyan, nilagay?
Ay, hindi ko alam. <laughs> Ah, matagal, diri tiyahin niya ng tatay ko.
Tagal na, tagal. Si kapatid mo yan? Noon.
Ayun pa, oh.
Yan ang
Mayroon pa kami, ano, yung, ano ng usa.
ano yan ng sa sungay.
Oo. May sungay ng?
Sungay ng kalabaw siguro yan.
Ay, wag ko, di ko alam. <laughs> Kalabaw yata yan.
Sungay ng kalabaw?
Oo, pero may Philippines yan.
Lalagyan namin yan ng flower.
Oo.
Oo.
Flower yan.
Tapos merong usa.
Oo, lagayan namin yan ng flower.
Oo. Bull.
Parang flower.
Tingnan niyo mga kawaray dito. Yung bintana niya, talagang gawa pa sa shell ito.
Oo.
Grabe, no?
May jar pa kami ng mga malalaki.
Nasaan ay?
<laughs>
Grabe! Dito, makikita natin yung mga jar na mga tinatawag sila, biso.
Kami yan ng
Biso.
Pasensya kami ito na aming bahay ha. Kasi mga bata kami, di kami <laughs> nakakapaglinis.
Ayan. Oh. Ayan. Oh.
Kasi nakakapagod.
Pumunta rito yung
Ayun, ang jar namin.
Ito yung jar.
kasi ito.
Ito ang biso, ito ang tadyaw.
Yun.
Jaw?
Tadyaw ang tawag yan.
Tadyaw. So, anong gamit nito? Anong silbi nito?
Noon, nandun yan sa baba kasi may water pump kami, linalagyan namin ng tubig.
Tubig masarap kaya
Ah, lalagyan ng tubig ito.
Oo.
noong panahon.
Mabigat ito, Nay.
Oo naman.
At ito yung biso.
Biso. Oo. Pero yung karaha, ayaw
Marami na yan.
Oo.
na lang ito kay din itong antik.
Oo.
<laughs>
Mm. Ito yung mga kagamitan noon.
Oo. Oo.
Grabe. Sorry, sorry.
Ay, ayun na. Sige, okay lang. Ako na magbahala.
Ang dami na niyan pumunta para bilhin. Hindi namin binibigay.
Ayan.
Pero mo, binibili na ng 150. Akala ko 1,500.
Oo.
1 piso.
Ayan.
Oh, sus.
Ito yung sinaunang biso.
Oo.
Malalagyan ng tubig.
Lalagyan ng tubig, oo.
Inumin. Na inumin.
Inumin. Oo.
May pumunta rito para bilhin ito.
Oo. 150 lang.
Magkano yung bili? 150 pesos?
Oo. 150 pesos. Ay, hindi!
1,000 ako nakausap. Pero hindi ko binibigay.
Ay, nako. Kung hindi ko talaga hindi ko talaga inano.
Eh.
Hindi ko binibigay yan dahil
Oo. Mga taga saan yung pumunta rito?
Taga ano, taga bayan.
Taga bayan? So, talagang mayro antik pa ito.
antik.
Oo.
Gusto niyo aparador? Ito pa.
Mm.
Aparador namin.
Ha?
Kaya lang hindi na maganda.
Ito yung mas malaki. Tingnan natin.
Si Urong dito kay tinanggal mo ang tsinelas.
Matibay ito.
Oo. Jar ito ng lola ko, ang nanay ng nanay ko.
Ito?
Lola din <laughs> ng lola niya.
Oh.
Ayun, ang mga jar yun.
Grabe.
Maiha na nga. Bangin, bagay mo.
Hala. Talagang mayroon pang tatak, oh.
Ano?
PG, SG.
PG? Mm.
May mga nakaukit pa.
Mm-mm. Yun talaga yan.
Oh. Ayan.
Ayun.
So, ito yung istakan ng tubig kung ang...
Noon, kasi may water pump kami, ini-stock namin dyan para pagbubuhos doon sa water pump, kasi hindi naman na ano, diretso pag, oo, ayun.
Oo. Diretso.
Tapos, konting butas ito kasi yung pamangkin ko, magulo.
Mm.
Hindi naman ito ang talagang sinasadya batuhin.
Nagkaroon tayo ng oportunidad na maipakita yung mga sinaunang gamit nila Nanay Trinidad dito. Ito yung mga sinaunang kagamitan na karaniwang ginagamit sa pag stock ng tubig. Ayan, napakalaking biso ito. Ayan, oh.
Mayroon pa kami, ano, lagari, yung mga sinauna.
Oh, nasaan?
Ayun, o, nakasabit. Sinauna yan.
Ayan.
Hmm.
Ano ito, Nay?
Lagadi.
Ayan. Mga ilang taon ito?
Ayan, wala nang nandito na kami. Ito na yun.
Ito na yun.
Oo.
So, ito yung mga sinaunang panglagari sa mga kahoy.
Panlagari oo. Ito yun.
Grob. Ano yung ginagamit dito?
Kahoy.
Kahoy lang. Parang ganon.
Parang, oo.
Ginaganon lang.
Hindi, magkabila, kasi dalawa yun eh.
Magkabila. Ah, so halimbawa, ganito. So, halimbawa, tayong dalawa, Nay, magkahawak.
Oo.
Ito yung may kahoy pa dyan.
May ano yun, may kahoy pa. Oo. Oo, para, gano'n.
So, parang ganyan yung setup.
Oo, ano. Oo.
Yung mga sinaunang lagari talaga, ano?
Oo. Ang galing ko, ano, nagpakaipon na may kutsilyo pa ko niyan.
Galing.
Ganito rin.
Meron ka pang kutsilyo?
Oo. Pinutol.
Saan?
Ito. Matalas yan.
Grabe. Ito yung mga sinaunang kutsilyo.
<laughs> Oo.
Grabe. Ginagamit yan para sa anay.
Ah, nagtatadok.
Panghiwa.
Oo, panghiwa.
Manghirap yan kasi merong mga ano ngipin.
Oo. Oo, mahirap. Pag hindi ka marunong gumamit, susugatan ka.
Ayan. So, grabe. Simula nung unang panahon pa, nakaipon sila nanay ng mga kagamitan. Meron pa silang makinerya.
Makina.
Makina sa pagtatahi.
<laughs> Oo. Ayan o, tingnan mo lang. <laughs> Ka na lang po. Ayan, ang dresser. Ayan.
Nasaan?
Ayun.
Ito yung sinaunang mga salamin.
Oo.
So, ito pa yung kagaya ng upuan ni Jose Rizal. Ito na ino.
Oo, kagaya.
Ayan.
Oo.
Meron daw si nanay mga naipong mga pera na pera ng panahon pa ng Hapon. So, ipapakita po sa atin ni nanay. Ayan.
Marami yan. <laughs>
Mga pera ito ng Hapon na ya.
Oo.
Hala. Grabe oh. Japanese. Nakasulat pa Japanese government. 10 pesos ito.
Hmm.
Naipon mo, saan mo nakuha ito, Nay?
Dito, sa mga magulang namin.
Sa magulang nyo.
Oo, kasi yung pa ng hapon.
Oo.
Yun.
Yun, ito yung pera noon
Oo.
Ng Japanese.
ng Japanese. Yung mga Japanese na pumupunta rito, ito yung mga dala.
Hindi pa kami na, hindi pa oo, doon.
Oo, kasi ano daw yun eh, yung ano ng palitan ng mga kuan, mga halimbawa may mais o kamote, ayan palitan ng ganun.
Oo. Pera. Nagpapalitan ng pera at yung mga pagkain.
Ayan,
Mm.
So, yung uso noon ay trading.
<laughs> Parang ganun.
Parang ganun. Tapos ito naipon nyo.
Oo.
Oh, wow. Grabe.
Pero hindi na ginagamit yan.
Hindi na, wala na.
Pero hindi, wala na, hindi na ginagamit.
Wala na. Hindi na, matagal na yan. During war pa yan na.
Oo. So, panahon pa rin ng World War. Grabe, buti na lang nakapag-ipon ka nito, Nay. <laughs> At least meron tayong alaala na meron ka nito.
Mm-mm. Mm.
So, oh, yay.
Baka gusto mo, bigyan kita.
Thank you, Nay.
Mm.
<laughs> So, yun. Binigyan po tayo ni Nanay Trinidad ng Japanese
Hapon. Kuan.
money. So, marami po sa kanya dito. Souvenir na naiwan pa ito ng panahon ng World War. So, makita po natin na talagang nagkaroon tayo ng pera.
During Japanese time.
Japanese time pa ito. Itong pera na ito.
Second World War.
Bakit hindi nagastos ito, Nay?
Aba, ewan ko sa ano.
Hindi
Hindi na yan
na pwede dito na gamitin kay Japanese time pala.
Gamitin.
Noon during Japanese time lang.
Ayun. So, kaya naipon na lang ito dito.
Parang mga remembrance.
Hindi naipon iya talaga inipon para
Remembrance.
Remembrance.
remembrance
So, itong ipapakita sa atin ni Nanay Trinidad. Ito yung camera na sinauna pa. Ayan. Ayan. Uy! Camera, oh. Saan ang galing ito, Nay?
Ay, siyempre ka man hapon. <laughs>
Sa Hapon pa ito.
during Japanese time, Second World War na.
During Japanese time. Second World War na ito na camera. Paano ito gamitin?
Da, aywan ko.
Ayan. So, camera po ito.
Hapon ang may-ari niya.
Hapon ang may-ari daw nito.
Tingnan mo nga ako sa... Ah, wala.
During its Japanese time pa na kuan, camera.
O, yun. So, makikita po natin na si nanay nung panahon ng Hapon, mahilig siyang mag-ipon.
Hindi pa tao yan. <laughs>
Hindi ako kuan.
Oh. Lagay mo dyan, Nay.
Yeah.
Mayroong pang orasan. Ito. Yan. Ayan. Mga kawaray, ito na yung lahat ng mga kagamitan na naipon ni Nanay Trinidad noong panahon pa ng World War II. So meron sila dito antique Ayan, isa sa mga pinaka-inaalagaan nila dito. Kaya wala silang mga taong pinapapasok rito, lalo-lalo na yung mga hindi kilala. Buti na lang pinagbigyan po tayo ni Nanay Trinidad at ni Ate
Delia.
Delia.
Delia na maipakita po itong mga sinaunang kagamitan na naipon nila panahon pa ng Hapon. Kagaya na lang ng perang ito na sinauna pa. Makikita natin
During Japanese time pa.
during Japanese time pa ito kasi meron pa nakasulat dito, the Japanese government, 10 pesos.
Tapos dito likod. Okay.
Tapos dito po sa likod, ayan, makikita po natin. So, hindi lang isa, kundi marami pa ito. So, kasi nung unang panahon, yung palitan ng pagkain noon ay yung mga Hapon na pumupunta rito, binibigay nila pera at yung mga Pilipino, pinapalit nila yung pera sa pagkain kagaya ng mais, Kamote,
Mais, kamote. O kahit pa
Palay.
palay.
rin.
So kapalit ng pera ng mga Hapon noon. Kaya nakaipon si nanay. So hindi na nagamit ito kasi nga after ng World War, wala nang silbi itong mga perang ito. Meron pa ritong relo
<laughs>
at saka ang camera ng Hapon.
Camera.
Hindi ko alam kung paano i-operate ito pero grabe oh. Napaka matagal na. So lalo-lalo na ito, mga biso, mga jar. Hindi ito yung mga ordinaryong jar na nakikita natin ngayon. Ito, matibay po ito kasi sinauna pa talaga.
Lola ng lola, lola.
Lola ng lola pa.
Oo.
Ito, ibig sabihin 80 years na.
Ito.
Mga
Oh, 80 years na ito. So, grabe, sobrang tagal.
Kasi nanay ng nanay niya, tapos doon pa daw nanay. Basta lola, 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 lola.
Parang third generation,
<laughs> Ganun. Mga, siguro mga,
Mga fourth pa.
fourth generation na to.
pwede.
Oh, yun. Sobrang tagal na pala. So, maraming maraming salamat nga pala, Nay, sa pagpaunlak nyo sa amin dito.
Ah, sige.
At lalo-lalo na kay Nanay Delia.
Nanay Lilia.
Halimbawa, may magka-interest na bilhin sa inyo ang mga bagay na ito, ibebenta nyo ba?
Hindi.
Hindi. Bakit?
Hindi. Kasi ano ito, matagal na, mga,
May ano yan, may sentimental value.
Sentimental value. Hindi nyo basta-basta ibibigay. So, yun. So, nakita po natin, naikot po natin ang bahay nila Nanay Trining. Ayan. Makita po natin na talagang sinauna pa. Ito
Oo, ito lang eh.
pa lang yung mga sahig na to.
Ito nasa
Hindi pa ito nabago simula nung naitayo.
Hindi pa talaga.
70 years na ito. Mga ganyan.
more than pa, mga 80s pa.
80 na. Grabe. So, Itong pera, binigyan po tayo ni nanay ng isa. So, remembrance. Ayan, Japanese pa.
Japanese Japanese money.
Japanese money. Oh, Nay, maraming salamat, Nay, nito, Nay, ha?
Ah, sige, okay lang, oo.
So, pwede ko po kayong tulungan. Halimbawa, magbago ang isip nyo, <laughs> tapos gusto nyo pong ibenta ito, dalhin natin do kay Bustoyo. O si Bustoyo, sila yung nagbibili ng mga antik, yung mga sinauna pa.
Nang bibili ng mga antik.
So, tatanungin lang kita, Nay, ng medyo personal, no?
Oo, sige lang. Oo, sige lang.
So, di ka ba nag-asawa?
Hindi.
So, simula nung mag-isa ka lang?
Oo naman. Pag sinabi na hindi nag-asawa, mula pa yan ng maliit pa hanggang matanda na ako.
Oo. Oo. Hindi ka nakapag-asawa.
Pihikan siya. Pihikan.
Pihikan.
Oo. Dahil bunso namin yan, siya nag-alaga sa nanay ko.
Pero, oo.
Pag may malapit, ang nanay ko ang mas mahal ko. <laughs> Oo, yan, ganun yun.
Kaya hindi ka nag-asawa.
Hindi, mas mahal ko kasi sila.
So, pero well, hindi ka nagka-jowa o nagka-boyfriend.
Ay, marami yun.
Oo, marami, marami rin nanligaw siya.
Marami yun.
Maraming jowa.
Oo, pero hindi, eh, hanggang dyan lang.
Hindi ka. Hanggang dyan lang. Walang asawa.
Walang asawa.
Mga ilang jowa yun?
<laughs> Mula sa Manila hanggang dito, medyo marami-rami din.
<laughs> So siguro maganda ka talaga kasi maganda ka ngayon kahit may edad ka na ngayon. Lalo-lalo na siguro nung bata-bata pa ka pa. May picture ka ba nun?
Ah, wala na yata.
Kasi nakikita ko, tangos ang ilong, maganda yung mata, tsaka hubog ng
Aray. <laughs> Muta.
Pogi ka kasi.
katawan.
<laughs> Kaya magandang mata.
15 kayo, magkakapatid?
Oo. Pero tatatlo na lang kami natira.
Siya aming eldest, oh, youngest.
Youngest. Oo.
Tapos ako sumunod sa.
Yung isang kapatid nyo, nasaan?
Andun sa Jagna, sa palayan.
Andun siya, may yung ano, right.
May palayan sila.
Oo. Palayan.
Oo.
Dito sa bahay namin, hindi kami basta-basta nagpapapasok. Pero sila,
Nakapasok.
gumaan ang aming kalooban, kaya pinapasok namin hanggang hasala.
Maraming
Kusina pa.
Ama, ano sana hanggang sa kwarto.
maraming maraming salamat, Nay.
<laughs>
<laughs> Oportunidad at privilege na pinapasok tayo nila. Marami na nagtangka na pumunta rito, pumasok, pero hindi nila pinayagan kasi hindi sila basta-basta nagpapapasok ng kahit sino. Kita-kita kits ulit tayo sa susunod na mga lakad natin. At kung nagustuhan niyo yung video natin ngayon, huwag niyo kalimutang i-like at i-share. At kung bago kayo sa aking channel, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga biyahe na gagawin ko sa susunod.
Okay. God bless.
Okay.